Ba't parang tayo mo namang dala? Parang dito sa side nito walang fish.
Doon.
Punta naman tayo guys doon sa ano, sa kambingan. Ano yon? Kukunin mo sila? Ah, ililipat lang. Sama tayo kay mister. Yan. Yan oh. Sama tayo doon kay mister doon sa ano, sa kambing. Mga kambing na alaga ng papa yun. Yun. Ayan guys, oh, yung naabunuhan nila. Ayan, okay, yung mga puti-puti na yan. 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 Siguro nagkakameron din ng kabuti dito, na? Yan oh. Pag nagtag-uulan. Saan kayo nakuha dati ng suha mo? Wala na yung suha nyo dito? Ah, bakit? Ayan oh, yung kambing nila. O bakit? May kanal? Wala, kawawa yung ano. Tayo natin yung mais, sayang. Mahal ang ano, binhi. Mahal guys ang binhi. Nung pabinhi kami, mahal. Ay na, apo. Maglukso ata ako dito. Hanap tayo ng safe. Surot-surot gamin ka. Surot-surot. Ay. Saan tayo ano? Dito. Ayan guys, oh, may kanal dito oh. Yan, para doon yan sa bukid. Ito. Ngayon, naghahanap ako ng ayan, dito. Ayan. Dito tayo. Yeah. Ayan guys, oh. Yan, di ba? Ito guys, yung parang pinaka-irrigation nila. Tubig. Yan. Picture natin. Ayun si Mr. O. Ha? Painumin mo? Yan. Oh. Dati guys may suha dito eh. Nawala na yung suha. Namatay na yata. May puro din dito oh. Yan. Alam, yung bumitin na yung paa. Yan. Uy. Lalaki to, lalaki. Yan. Ah, barako? Ah, yan yung barako na tinatawag. Tapos yung ibang kambing yun guys. O, kambing. Pito. Ah, pito lahat. Guys, kung makikita nyo dito, oh, yung mga puno na putol-putol na. Ito guys, yung nyugan ng papa. Dati yan guys, dito, madaming ano, niyog. So ayan, pinaputol na nila. Ang dami niyan guys dati. Dito yung bukuhan. Dati. Ayaw niya? Wala nang buko. Yun na lang yung sa harapan nila doon, yung buko. So ang daming niyog niyan guys. Kung bibilangin nyo, napakadami. Wala na.
Ang umaakyat niyan guys pag nagpapabuko ay mangyan. Yun. Wala dito sana sir yung tuwang-tuwa yun. Natakot sa akin yung kambing. Hala. Ayan. <laughs> Ililipat mo yan? Ayan, yung sinasabi ko sa inyo guys, oh. Ayan guys. Ala. Yan, ito. Ang dami. Sayang yung mga nyug, no? Pero kasi guys, pag yung halimbawa nagbubukid dito, parang delikado din. Naglalaglagan yung ano, bunga. Yan, ang dami niyan. Yung mga manok, oh, kung saan saan nakakarating. Yun, yung mga manok. Kalat. Bakit walang tanim ito, Mon? Ba't walang tanim to?
Papasok pa ng tubig na yun.
Ah, sino nag-aasikaso nito? Kayo no ito? Kay Jib, ano? Kayo na to? Kay Buyet? Ah, kay Buyet to? Asan yung sa'yo to? Saan yung sa'yo?
Yan, yan.
Ah. Ito kay na Papa. Mayroon pa rin dito guys. Kay Papa, kay Buyet dito. Tapos yung sa dulo guys. Yun kay ano, sa asawa ko. Doon pa sa dulo.
Sa may, ano mo.
Yun. Yung may sako-sako rin din naman.
Ay, just may sako-sako.
Ayun, yun sa may sako-sako na yun guys. Kung makikita nyo yun. Doon naman yung sa amin doon. Yun. Asa tingnan nyo guys. Oh, ang ganda talaga ng ano dito. Ng view. Yan oh. Ang ganda ng view. Yan. Ang ganda ng view. Ayan. Ba, natakbo na. Wala na siyang makain doon. Pero iiwanan na yan dyan. Kat gabi. Pupunta natin yung mais. Ayan guys, yung tawag doon, kuliglig. Yon. Para sa bukid. Pandurog ba ng lupa? Yan. Yan, uuwi na si kuya. Tapos na yung kanyang ano, ginagawa. Umupo muna tayo dito. Ayun si Mr. O, nangihila pa rin ng ano, ng kambing. <laughs> Ang ganda dito guys, ang ganda ng view. Ayun, sumunod sa'yo nung ano eh, nung kambing, di ata ikaw kilala.
Hindi ka kilala. Yan. Nag-iyakan na naman yung baboy doon. Okay na? So, ayan. Nailipat-lipat na ni Mr. guys yung mga kambing. Yan. Ayan guys, oh, ang ganda ng tanawin dito. Napalibutan dito ng ano, ng bundok. Ayan. Ganda. Saan dito yung bahay ng mga Mayanmon? Yan guys, yung makikita yung bundok na yan. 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 Diyan guys yung likod ng mga bahayan ng mga ano, ng mga mangyan, yung mga indigenous people guys. Guys, yan. Kapag may ano, mayroong ng time na time talaga, akyatin natin yung bundok na yan pag may kasama tayo. Yun. Ayan guys, o mga bundok, yun, bundok. Ang ganda. Palibutan nito ng bundok, oh. Yan. O, di. Punta na tayo doon sa ano, bahay ng mga mama. Nag-iiyakan na yung ano, yung mga baboys. Yan. May nakita ako ditong mga halaman guys na sa Facebook na pinopost. Ginagawa ilang halaman yan, oh. Yan, halaman daw yan. Eh, ang kati-kati kaya niyan. Makati yan. Dito marami yan din sa ano. Sa, ay, Diyos ko po. <laughs> Marami yan dito. Silipin ulit natin guys yung baboy. Kung may pagbabago uli, kung lumaki uli siya. RR! Kamusta RR? Mag-hi ka muna kay ano, kay GR, kay Region pala. Excited si Region makita ka? RR? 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 Hindi ito nangagat mama, ano? Gusto niya lang maglambing, ano ho? Ay! Oh. Ba, mabait nga ng mga baboy, hindi naiyak. Ang lalaki na, oh. Nakakatuwa. Malalaki na. Malaki na ng baboy. Tapos yung kabila, ito naman yung kabila.
Gamot namin sa loob ng laban.
Ayan. Mga baboy. Nililinis.
RR, kamusta na RR? Gusto lang magpaano ni RR. Ang laki-laki ni RR. At ngayon, nahahawakan na kita RR. No.
Pagka mo, liliguan mo ito ha.
Naiyak RR? Parang naiyak si RR.
Tapos lagyan mo ulit ng tubig ari.
Ayan, may nakuha si mama na papaya, oh. Dali natin sa bukid.
Yan, nanawa.
Oh.
Ewan kung saan kinuha ni Nun yun.
Matamis. Binaltan ko lang siya eh. Isang araw to makakain. Guys, pupunta naman kami ngayon doon sa may ano, sa Salagan. Mumotorin namin kasi medyo malayo siya. Yun, pupuntahan din namin yung bukid ng Papa. Yun, punta kami doon. Tapos tignan din namin guys yung ano, yung maisan namin na paabunuhan bukas. Yun. Kasi daw may mga daga daw, mga nilaga na. Yan. Ganda. Ayan guys, yung aming ano, ito na kami.
Simula dyan. Hanggang doon sa may dulo.
Simula dyan hanggang doon sa dulo.
Sa may dulo, no.
Basta't yung maliliit na yan guys na ano, makikita nyo.
Maliliit.
Yan.
Yan, tapos yung mga na damo-damo sa gitna.
Yan.
I-sprayan daw yun ng pandamo, pamatay damo.
Ayan guys, yung paabunuhan namin bukas. So ayan, tingnan natin.
Yan ang abono bukas.
Tapos pupuntahan naman natin ay, saan tayo pupunta?
Ay mama, kung gusto, ako mo, saan ka?
Doon sa ano, doon naman sa ano, sa bukid ng ano, mga mama at papa. Ayan oh. Namin guys, iiwan yung motor kasi lalakarin namin yun. Medyo malayong lakarin daw. Alam, may ilog dito guys, oh. Parang masarap maligo ah. Baka may suso doon, Mon.
Pakita mo. Ano?
Ayan oh. Guys, oh, mayroong ilog dito. May susuan kaya dito? Ha?
Ha?
May susuan kaya dito? Saan kaya ang susuan dito, no?
Wala dyan, naagos dyan eh.
Ah, naagos. Ayan oh, yan.
Yan guys, ilog.
Oh, ilog.
Oh. Sa mga nakakamiss po ng ilog, ito po ang ilog.
Sarap. Ala, may ilog dito. Gusto maligo ito ni June.
Yan ang ilog. Hindi ka sa tabi mamaya at may dadaan na ano.
Saan? Ay, nga pala, trailer. Ito guys yung gagawin nilang tulay. Ito kasi yung National Highway. Gagawin daw nila ito ng tulay. Pa diretso yan ng Mamburao. Yun. May kuliglig oh. Sana?
Oh.
Na. Hala. <laughs> Tuwang-tuwa yung aso. <laughs> Marunong yung aso. <laughs> Yung guys, ay mais oh, kung pwede na. Kaya ano kayang mais ito? Mapitas kaya? Mais naman ito nung uncle niya guys. Maisan ito nung kanyang uncle. Yan, itong lawak na ito na maliliit pa. Mais ito nung kanyang uncle, maisan. Yan. Ano?
Susunsunin natin to. First time ko guys pumunta dito, yung pumunta dun sa bukid nila mama. Yan, kasi dati pag nagbabakasyon kami to, ayaw akong isama ng asawa ko. Ayaw niya akong isama, malayo daw. Dala tayo ng tungkod, Kaya ito, mag-ala, ermitahin tayo.
Ito guys, ito po ang problema dito sa kwan, nakakamkam ng ilog pag malakas ang ilog.
Ayan o, natitibag.
Yung mga panabi, natitibag yan.
Ito guys, natitibag daw.
Lalo na't pag kami bagyo.
Yan.
Yan, natitibag yan ng ilog, nalaki ang ilog. Kaya kawawa yung mga magsasaka. Nababawasan yung kanilang lupain ng ano, ng ilog. Nagiging bato na po. Yan. Nagiging mabato na. Dati ho sakahan ho yan, maisan. Kaya ganyan na.
Tignan nga.
Kapanahunan.
Magkambal tayo. Siguro may makakambal dyan naman, no? Yung parang may isda. No?
Wala diyang isda na ano.
Sa gilid-gilid, walang isda yan?
Merong isda dyan pero maliliit.
Saan ba natin dito?
Ito, ganda guys, oh.
Saan banda yan?
Tanyo po.
Ayan, oh.
Yan ang kabundukan. Kitang-kita niyo po ang view. Medyo makulimlim po ang langit doon.
Ano to? Uya, no?
Guya!
Uya.
Yan, guya guys. Guya po. <laughs> Guya ng kalabaw.
Kalabaw. Yan na kaya ang ina niyan, no?
Yan.
Ano kaya ang ina niyan?
Guya.
Ala, dapat bawal yan. Oh, kakainin yung ano? Yung mga tanim. Ala, ala, hinusok na.
Woo!
Oh, sabi natin. Bawal yan. Hoy.
Kung guys, kinakain na ng guya yung ano, yung mais.
Kinain na. Ano bang kalabaw yun?
Mayroon kasing naglarga ng inahing kalabaw. Ay, yung guya naman hindi nakatali.
Kawawa yung mayroong tanim.
Ang problema po yan.
Ito, oh.
Ang kailan guys,
Kinain na ang mga mais. Tabi-tabi po.
yung kinain na. Dalawang guya.
Kayo naman ito.
Kaya lang teteri.
Ah, nagiba din ng bagyo. Ito guys, yung ano, yung mga kubo na pahingahan.
Kubo. Mga pahingahan.
Kaso, nadali daw ito ng bagyong Quinta. Yung bagyong dumaan na bagyong Quinta, yan. Ito na siya, nagiba na. Wala na sila ngayong ano. Panibago na ulit tayo yan. Parang kinapapaganon din, na? Yung sa aking father, sa mga in-laws guys, gayon din. Nasira din ng bagyo. Yan. Pero wala silang gripo dito, kinapapata, meron na.
Oh.
Dito guys yung talbusan. Dito na nalbos yung asawa ko ng ano, ng kalabasa kanina.
Kalabasa. Bulaklak ng kalabasa.
Bulak ng kalabasa, talbos. Ayan oh.
Oh, may mga bunga pa yan eh.
May mga bunga yan. Ayun, ang daming bunga.
Maliliit na.
Maliliit lang. Nasaktan na yan. Ito pala, oh, sarap oh, ng kamote. Kaso may kamote na doon kasi nakuha si Papa. Kaya next time na lang tayong manalbos. Yun. May mangga, wala namang bunga yun si mangga. Maigit merong ganun dito, oh. Hmm? Yun, may mga bunga ng kalabasa. Dami. Bukas yan, meron uling ano yan. Meron uling bulaklak, no?
Isang araw meron na yan.
May, sigurado yan, may kabuti doon sa dulo. Pag naulan. Tara. So, ano, balik na uli kami. Balik na uli tayo.